Magandang hapon mga idol. Nandito tayo ngayon sa may Dolomite Beach dito sa may Manila Bay sa Maynila. Ngayon ay Linggo, September 8, alas 2:47 ng hapon. First time nating pumunta dito guys. Titingnan sana natin kung gaano kaganda, kung wala bang pagbabago. So eto dinatnan natin, sarado. Andito tayo ngayon sa exit dito sa may gate. Dito sana tayo paparada, kaya pala malinis ang ano dito, oh, parking. Sarado pala guys. Ang dahilan, dahil daw naglilinis yung mga ano dito, yung tagalinis ng mga basura. Akyat na lang ako doon.
Ha?
Akyat ako.
Pwede daw?
Hindi dito. Diyan, hintayin mo ko dyan.
Diyan.
Gawa nung bagyong Enteng. So hindi tayo makapasok. So ang gagawin natin, akyat na lang tayo dito sa may footbridge para makita natin kung may mga basura nga ba talaga doon sa mga kabuhanginan, yung mga nilagay nilang dolomite. Tingnan natin guys. Ayan na, oh, nakikita natin, oh. Sayang yung pagkakataon na ngayon lang ako nakarating dito eh. Di pa makapasok, pambihira naman oh. Akyat tayo guys dito sa may footbridge. Ayan, tanaw na natin guys oh. Napakaganda pa naman sana ng panahon oh. Tirik ang araw, tingnan niyo naman ang ulap oh. Napakagandang tingnan. So ayan oh, yung sinusum ko na yan, mga basura yan eh. So ayan yung mga hindi pa nalilinis. So siguro kanina nakapaglinis na sila, pagsimula na, kaya sarado. So ayan oh, andyan pa rin yung dolomite na sinasabi nila na baka mawas out pag tuwing may bagyo. Pero andyan pa rin naman hanggang ngayon. So maintain pa rin yung kalinisan. Walang pagbabago. Normal lang naman yan pagka may bagyo talagang maraming dumadagsang basura. Pero hindi na katulad nung dati na tuwing may bagyo ay talagang ang mga basura ay nakarating o umabot na dun sa may kalsada. So sana tuloy-tuloy lang ang paglilinis dito, huwag pabayaan para hindi tayo bumalik sa dati na kawawa ang paligid natin dito sa may Roxas Boulevard. So dahil nga sarado guys, kailangan na nating bumalik sa ating motor para maghanap ng ibang mapupuntahan. So pabalik na lang tayo guys sa susunod na araw pagka malinis na at nang sa ganun ay makita natin kung gaano kalinis yung nasa loob ng Malapitan.